Hi viewers, nagutom na ako. Tulog pa ang mga tao dito. eleven twenty na ng tanghali. So, kakain na lang ako. Mauna na akong kakain kasi tulog pa. Kahit yung mga bata tulog pa eh. Kaya kain na muna. Gigising lang ng aba na yan. Hi! Hi! Aba. Ay, naantok pa siya. Grabing tulog yan. Ano oras ba tulog yan kagabi? One. Eh, sobra na. Ba? Di ba? Nakasimangot yan. Di ba? Naantok pa yata yan. Hi! Good morning, Aliyah. Aliyah, Ava. Oy, no, no yan, no, no yan. Nasira na, oh. Good morning, ate.
Ate! Mag-hi ka muna sa viewers. Hi, ate. Kagigising mo lang, ate. Ha? Ate. Asa sila, Ate Maleng? Tulog pa? Hmm, anong oras na? Alas dose na. Kagigising. Anong oras ka natulog? Ah, three ka natulog? Ha? Si ate ang tinatanong ko, hindi ikaw. Hmm. Wow! Ito din pait mo, oh. Sino naman yan?
Sino ang mama mo?
Wow! Saan ka pupunta?
Meron charger.
Kanino?
Tito Ben.
Charge mo muna yan, ha?
Hmm?
O, ilak mo na yan, Gia Lea. Very good.
Naka-charge yung cellphone din ni G A. Kaya pagkas siya kumain tsaka maligo, maglalaro na kayo.
Dapat, dapat hindi ko muna ginamit yung cellphone ko eh.
Namulot na pinangkanin, no?
Full charge na yun. Sinarge ko kasi kagabi, lobat. Ako yan. Sa mi mar, sa mi mar, sa ba, ba, ba.
No, no yan? Mata mo, oh. Yan mo. <laughs> Ay, may muta ikaw, anak. Ano yan kinakain mo? Ano yan? May muta ikaw. Oh. Mata mo, ang ganda. Oh, oh, ang ganda ng mata mo.
Sa mama mo.
Oh, oh, oh. <laughs> Ang ganda ng mata mo. Ay, ay ka na, ano, ano, ano? Tinapay? Ayaw na niya.
Baby,
Baby shark, baby shark,
<laughs> Yan na yung baby shark niya.
if you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands.
Wow! Wow!
If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. Pipit lang ganyan.
Malapit.
Oh no.
Oh no, oh no, oh no, oh no.
<laughs> Lalabas na yan, lalabas na.
Oh no. Oh no, oh no, oh no, oh no.
Di ba palabas eh?
Hmm.
Oh no, oh no, huh? Oh no. Oh no.
Dalawa. <laughs> Nakataas pa. <laughs> Dalawa, ayun na pa. <laughs>
Sobrang tamad eh.
Yeah, eh.
Para ko din sa akin.
Oh no, oh no.
Magaya mag
Chewang? Ano chewang?
Chewang. <laughs>
Ikaw pa naman ang sinasabi mo?
Lola ka lang birthday.
Anong, ano? Ikaw.
Ito na ko, tuna. Ano dito?
Kano?
Aba, four hundred daw, isang kilo. Ayan.
Gusto mo yan? Ano gagawin natin doon? Ano isda tayo? Ah, ganyan siya.
Maglumpia ka ng kay, ano kay Jason, no? Yung ano, gulay.
Toge?
Oo. Ewan ko sa'yo. Hindi, pag kayong ano ba, gusto nyo.
Toge?
Lutuan mo siya.
Kaya nga. Ano tayo ngayon? Mag-isda, baboy. Baboy ka tayo.
Ito, oh.
Ha?
Ha, wala na dyan. Isda.
Pauwi na ba si Jason? Ha?
Hindi ko alam. Wala akong sinasabi.
Kaklase pala ni Hana si Dudot.
Oo.
Milky! Ay! Bakit? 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 Ha? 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 <laughs> Milky! Bakit?
Hindi ko pala na video. Para mag- Diba? Okay na sila dun. Mm-hmm. Ganda na pala nila dun. Kaya na naiwan dito ah. Naiwan na parang naglalang inera. Ang sarap ko mo.
Okay na yan, okay na yan.
Ano?
Kaya mo na yan, yan.
Ang gandang ano yun, ang
Ay, lalaki naman ang kutsara mo pala. Kaya na, hindi naman durog kasi ano yan. Dapat kanina ko rin. Baka na yun, may isda. Hindi konti na lang.
Ah. Mm.
Kanino yan, Babe? Ay, ano, J L A?
Sa akin, ay paharap ko lang ko kay Aliyah.
Ikaw, may, ba, Babe.
Ha? Mm. Sa akin.
Sa'yo yan, ano, J L A?
Hindi, nakalab lang ako kay Aliyah yan.
Ah, kay Aliyah?
Mm-mm. Si Ayan kanina.
O, kumain ka ha. Kainin nyo may may yung mga ano nyo, pagkain nyo.